Bru. Bru.
Kwento ni Maria Corazon Remigio, guhit ni Roland Mechael Ilagan. Maniwala ka man o hindi, may kapitbahay ako na bruha. Ang pangalan niya ay Missus Magalit. Patay ang buhok niya. Malaalambre ito. Malaki ang butas ng kanyang ilong. Matalas siyang tumingin, pero maganda ang kanyang ngipin. Puting-puti at kumikinang kung siya ay tumatawa.
Bru. Bru.
Humahagalpak ng tawa si Missus Magalit noong nanonood siya ng mga komedyanteng artista sa plaza.
Bru. Bru.
Napabungis-ngis si Missus Magalit noong nagkukwentuhan sila ni Aling Mila. Kapag natutuwa si Missus Magalit sa mga bata, naiipit ang tawa niya.
Bru. Bru.
Humahagikhik siya habang kinukurot ang mapintog kong pisngi. Bakit ko nasabing bruha si Missus Magalit? Hindi dahil mukha siyang bruha at ibang klase siyang tumawa, kundi dahil hindi siya pumapasok sa bahay namin kapag may walis sa pintuan. Sabi ni Lola, sumalangit nawa ang kaluluwa niya, ang mga bruho't bruha ay takot sa bahay na malinis. Pananggalaban sa kanila ay walis tambo sa may pinto. Mayroon pang dahilan, kaliwang kamay ang pansubo ni Missus Magalit. Ganyan daw ang mga bruho't bruha kung kumain, sabi ni Lola. Hindi ako talagang takot kay Missus Magalit. Ayoko lang siyang makita sa gabi. Kapag malalim na ang gabi at nanunood siya ng T V, nakakikilabot siyang tumawa.
Bru. Bru.
Dumadagundong ang malulutong niyang halakhak para tuloy naramdaman kong nanginig ang lupa. Noong minsang nadapa si Missus Magalit, lumipad ang mapuputi at makikinang niyang ngipin.
Bru.
Bro!
Naghagalpakan, hagikgikan, at halakhakan ng mga salbahing taong nakakita sa kanya. Parang nagmukhang bruhot bruha sila sa aking paningin.
Bro! Bro!
Humihikbi-hikbi si Missus Magalit habang pinupulot ang nabungi niyang postiso. Naawa ako sa kanya at inalalayan ko siya. Napadaan kami sa aming bahay at minambuti kong yayain siyang pumasok para makapagpahinga. Nakalimutan kong kalilinis lang ni nanay at naiwan niya ang walis sa may pintuan.
Naku, hindi na ako papasok, iha. At marumi ang aking tsinelas.
Pinilit ko pa rin siyang pumasok at pumayag naman siya. Laking gulat ko nang hindi siya natakot sa walis. Inalok ko si Missus Magalit ng merienda. Ginamit niya ang kaliwang kamay sa pagsubo ng biskwit.
Alam mo, iha, nirarayuma itong kanang kamay ko, kaya di ko magamit.
Napahiya ako. Maling-mali ang aking akalang bruha si Missus Magalit. Tinitigan ko siya ng husto at aking napuna na matanda na siya. Maputi na ang mukhang patay niyang buhok. Malaki ang butas ng ilong niya dahil medyo hirap siyang huminga. Matalas siyang tumingin dahil malabo na ang kanyang mga mata.
Ay nako, iha. Mahirap tumandang mag-isa. Wala na akong asawa, walang anak, at walang apong tulad mo.
Ang lungkot-lungkot ni Missus Magalit. Kaya binuksan ko ang T V para siya maaliw. Sabay kaming nanood ng komedya.
Bro! <laughs>
Ang hagalpak niya. Bro, <laughs> ang bungisngis ko.
Bro! <laughs>
Ang hagikhik niya. Bro, <laughs> ang halakhak ko.
Bro!
Ang palahaw naming dalawa nang magkanda, iyak na kami sa katatawa. <laughs> Simula noon, hindi na bruha ang tawag ko kay Missus Magalit, kundi Lola.